Hello mga bata! Kumusta kayo sa araw na ito? Narito na namang muli si Teacher Jean upang maghatid ng bagong kaalaman sa inyo. Handa na ba kayo mga bata? Tara, samahan ninyo ako at simulan natin ang paglalakbay natin sa pagkatuto. Sa araw na ito mga bata ay panibagong letra na naman sa alpabetong Filipino ang ating pag-aaralan. Ang pangalan nito, tunog, at mga bagay na nagsisimula sa letrang ito na makikita natin sa ating paligid. Ito mga bata ay letrang K. Ang malaking letrang K at ang maliit na letrang K. Napansin ba ninyo mga bata na magkamukha ang kanilang anyo? Opo, sila ay magkamukha. Di ba mga bata, ang mga letra ay may tunog kagaya ng mga naririnig nating tunog sa paligid. Ito ay upang mas madali natin silang makilala at makatutulong ito sa pagbuo ng mga salita. Ngayon, makinig sa tunog ng letrang K. K. Sabayan nga ninyo ako mga bata. K. O, sabihin nga ninyo mga bata ang tunog ng letrang K. Mahusay! Ang tunog ng letrang K ay K. At mga bata, may mga bagay sa ating paligid na nagsisimula sa tunog na K o letrang K. Tara, tuklasin natin! Gaya ng K, kasoy. Sabayan ninyo ako. K, kasoy. Ano nga uli ito mga bata? Tama, kasoy. Napansin ba ninyo na ang buto ng kasoy ay nasa labas? Opo, nasa labas ang buto ng kasoy. K, kapa. Sabayan niyo ako mga bata. K, kapa. O, sabihin nga ninyo mga bata kung ano ito? Tama, kapa. Mahusay. Ang kapa ay kadalasang sinusuot ng mga superheroes, ng mga pari, hari, reyna, prinsesa at mga prinsipe.
K, kulay. Sabihin nga natin mga bata, K, kulay. Ngayon, ano nga ang tawag dito? Tama, kulay. At ang kulay ay nagpapaganda ng paligid o ng isang bagay. K, kalabaw. Sabihin nga natin mga bata, K, kalabaw. Ngayon, ano nga ang tawag sa hayop na ito mga bata? Tama, ito ay kalabaw. At ang kalabaw ay katulong ng mga magsasaka sa bukid sa pagsasagawa ng iba't ibang gawain nila. At ang panghuli mga bata ay K, kalabasa. Sabihin nga natin, K, kalabasa. Ano nga uli ang tawag dito mga bata? Tama, kalabasa. Alam ba ninyo na ang kalabasa kapag madalas kayong kumakain ay lilinaw ang inyong mga mata? Natatandaan ba ninyo mga bata ang mga bagay na nabanggit ko na nagsisimula sa letrang K at sa tunog nito? Kung hindi pa, muli nating ulitin. At ang mga bagay na nagsisimula sa tunog na K ay K, kasoy, K, kapa, K, kulay, K, kalabasa, at K, kalabaw. Sa bahaging ito ay titingnan ko kung naaalala ninyo ang ating pinag-aralan sa araw na ito. Tutukuyin lamang ninyo kung alin ang letrang K. Ngayon, handa na ba kayo mga bata? Alin sa pangkat ng letra ang malaking letrang K? Tama! Ang malaking letrang K ay nasa bughaw na bilog. Alin muli sa pangkat ng letra ang malaking letrang K?
Tama! Ang malaking letrang K ay nasa kahel na bilog. Ngayon naman ay tukuyin natin kung nasaan ang maliit na letrang K. Alin sa pangkat ng letra ang maliit na letrang K? Tama! Ang maliit na letrang K ay nasa lilang bilog. Alin naman sa pangkat ng letra ang maliit na letrang K? Tama! Ang maliit na letrang K ay nasa dilaw na bilog. Mahusay mga bata, natukoy ninyo ang malaki at maliit na letrang K. Ngayon ay tukuyin naman ninyo kung alin sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na K. Makinig na maigi mga bata. Mm, melon. Mm, melon. U, ubas. U, ubas. K, kasoy. K, kasoy. Tama. Ito ay K, kasoy. Ngayon, saan nga matatagpuan ang buto ng kasoy? Tama. Ang buto ng kasoy ay matatagpuan sa labas ng prutas. Pangalawa, alin sa mga larawan nagsisimula sa tunog na K? D, damit. D, damit. K, kapa. K, kapa. S, sapatos. S, sapatos. Tama. K, kapa. Ngayon, sino nga ang madalas na gumagamit ng kapa, mga bata? Yes, mahusay. Ginagamit ito ng mga superheroes, ng mga pari, reyna, hari, prinsesa at mga prinsipe. Pangatlo, alin sa mga larawan ay nagsisimula sa tunog na K?
K, kulay. K, kulay. B, bilang. B, bilang. H, hugis. H, hugis. Tama, ito ay K, kulay. Ngayon, ano nga ang nagagawa ng kulay, mga bata? Mahusay. Nagpapaganda ng paligid. Pang-apat, alin sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na K? A, aso. A, aso. K, kalabaw. K, kalabaw. B, baka. B, baka. Tama. Ito ay K, kalabaw. Ano nga ang trabahong ginagampanan ng kalabaw, mga bata? Tama. Katulong ng mga magsasaka sa bukid. Panghuli, alin sa mga larawan nagsisimula sa tunog na K? K, K, kalabasa. K, kalabasa. Patatas. Patatas. S, sayote. S, sayote. Ang huhusay niyo talaga. Tama, ito ay K, kalabasa. Ano nga ang nagagawa ng kalabasa kapag madalas kang kumakain nito? Tama! Nakakapagpalinaw ng mata. Tama ba ang mga sagot ninyo, mga bata? Kung hindi po, balikat, balik-balikan lamang ang video at pag-aralan ang paksa na ating pinag-aralan sa araw na ito upang mas humusay pa kayo. Muli mga bata, ito ang letrang K. Ang malaking letrang K at ang maliit na letrang K. At ang tunog ng letrang K ay K. Ulitin nga ninyo mga bata. Tama. Ang tunog ng letrang K ay K.
At ang mga bagay na nagsisimula sa tunog na K ay K, kasoy, K, kapa, K, kulay, K, kalabasa, at K, kalabaw. At dahil dyan mga bata, you did a good job! O, paano? Oras na naman para magpaalam. Magkita-kita ulit tayo dito sa Learning Time with Teacher Jean. Hanggang sa susunod mga bata, paalam!